Na-experience mo na ba yung pakiramdam na binigay mo na lahat pero parang ikaw pa yung kulang? Yung parang habang mas nagmamalasakit ka, mas kang nawawala sa sarili mo. Tapos isang araw, napagod ka na lang. Hindi dahil wala ka nang pakialam, pero dahil napagtanto mong hindi ka dapat laging nauubos para sa mga taong hindi marunong magpuno. And strangely enough, nung huminto ka, dun sila nagsimulang kabahan. Bigla silang nagtanong, bigla silang naghahanap, bigla silang naguluhan. At ikaw, sa wakas, natahimik ka. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Balik tayo, sa video na to, hindi lang natin pag-uusapan kung paano mo mababawi ang kapayapaan mo. Mas malalim pa dyan, kasi ang tunay na lakas, hindi yan sumisigaw, hindi yan naghahabol, tahimik yan, klaro, at nakakayanig. Kaya kung feeling mo parang palaging may humihila sa'yo pababa, mga taong ginagamit ang emosyon mo bilang laruan, oras na para matuto ng isang uri ng kapangyarihang hindi mo kailangang ipagkalat. Ang kapangyarihan ng hindi pagbibigay ng kahit anong pakialam. Teka, hindi ibig sabihin nito na manhid ka na o wala kang puso. Hindi ito tungkol sa pagiging insensitive. Ang totoo, ito ang kabaliktaran. Kasi ang hindi pagbibigay ng damdamin sa mga hindi karapat-dapat ay isang anyo ng malalim na pagmamahal sa sarili. Kapag tumigil ka ng makipaghabulan sa mga taong hindi naman talaga lumalaban para sa'yo, doon ka magsisimulang maramdaman kung gaano katahimik ang mundo. Hindi siya coldness, isa siyang clarity. Kapag tumigil ka sa kakahabol sa validation, sa approval, sa atensyon ng mga taong tila ba sinasadya kang iparamdam na kulang ka, unti-unting nawawala yung lason. Yung ingay, yung sakit, parang detox. At ang totoo, hindi mo sila kailangang ipaliwanag. Hindi mo kailangang magpaalam. Ang tahimik mong pagkawala ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong paliwanag. Alam mo kung bakit? Dahil sa mundong puro ingay at drama, ang katahimikan mo ay nakakabingi. Ang hindi mo pag-react, nakakayanig. Ang hindi mo paghabol, nakakagulat. And slowly, they lose their grip on you. And that, my friend, is real power. Kasi when you stop giving your energy to those who waste it, they're forced to face a truth they've been avoiding.
Hindi ikaw ang nawala, kundi sila ang nagpalampas. At sa totoo lang, hindi mo naman kailangan silang mawala para makita yung halaga mo. Kailangan mo lang silang tigilan. Period. Isa sa mga pinakamatinding power move, yung lumalayo ka na hindi galit, hindi bitter. Tahimik lang, parang hindi mo na sila pinoproblema. Kasi totoo nga, ang taong marunong umatras ng may dignidad, mas nakakatakot pa sa taong sumisigaw sa laban.
At dito na pumapasok ang tinatawag nilang magnetic detachment.
At dito na pumapasok ang tinatawag nilang magnetic detachment.
Yung hindi mo sinasadya, pero mas lalo kang nagiging kaakit-akit.
Yung hindi mo sinasadya, pero mas lalo kang nagiging kaakit-akit.
Hindi dahil nagpapapansin ka, kundi dahil hindi ka nagpapaalipin sa pangangailangan ng pansin.
Hindi dahil nagpapapansin ka, kundi dahil hindi ka nagpapaalipin sa pangangailangan ng pansin.
Ang tao kasi,
Likas na curious.
likas na curious.
Kapag bigla kang natahimik, magtatanong sila, anong nangyari?
Kapag bigla kang natahimik, magtatanong sila,
Anong nangyari?
ba't parang okay ka kahit wala ako?
Ba't parang okay ka kahit wala ako?
Ba't parang umangat ka?
Ba't parang Ganun ang epekto ng emotional independence.
Umangat ka?
Hindi ito pagiging malayo sa damdamin. Ito yung kabaligtaran ng pagiging alipin ng damdamin ng iba. Kapag natutunan mong i-withdraw ang atensyon mo, lalo na sa mga taong hindi marunong mag-appreciate nito, parang tinanggalan mo sila ng droga. Oo, kasi ang attention mo, para yung addictive substance. Habang binibigay mo, nasasanay sila. Pero pag nawala ka, withdrawal, panic, confusion. Kasi dati, lagi ka lang nandyan. Ngayon, bigla ka na lang wala. At sa pagkawala mo, dun nila mararamdaman ang presensya mo. Dito mo rin makikita kung sino talaga ang may malasakit. Kasi ang mga taong totoo, hindi mo kailangang iwan para magising. Sila na mismo ang lalapit, magtatanong, at aayos. Pero ang mga sanay lang umasa sa presence mo, kapag wala ka na, hindi sila masaktan dahil nawala ka. Nababaliw sila kasi wala na silang makukuhanan ng supply. Nakakagulat, no? Akala mo dati, ikaw yung mahina, ikaw yung sobrang attached. Pero nung natutunan mong kumalas, saka mo lang napagtanto kung gaano ka pala kakapangyarihan. At hindi dahil gusto mong magpahirap sa kanila, kundi dahil sa wakas, pinili mong hindi ka na ang laging nasasaktan. At ito ang unang hakbang. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa mga taong pinaparamdam sa'yo na extra ka lang sa buhay nila. Kasi habang ginagawa mo yon, binabasura mo ang sarili mong halaga. Pero sa oras na piliin mong manahimik at lumayo, dun sila maiinis. Hindi dahil wala ka, kundi dahil hindi na nila makokontrol ang reaksyon mo. On kapag hindi ka na reactive, dun ka nagiging malaya. Hindi ka na pinapaikot ng opinion nila, ng moods nila, ng game nila. Buhay mo, sarili mong hawak. Alam mo kung anong pinaka hindi nila kayang kontrolin?
Yung taong hindi nila kayang guluhin emotionally. Yung kahit anong gawin nila, cold treatment, silent treatment, mind games, hindi ka na nababahala. Hindi ka na nagtatatalon sa kung anong gusto nilang paikutin. Yung tipong, "Ah, tahimik ka, sige, ingat, tahimik ka." Ganon. Hindi ka galit, hindi ka bitter. Wala ka nang gustong patunayan. Kasi alam mong ang tunay na respeto, hindi iniipon, ina-attract yan sa pamamagitan ng dignidad at katahimikan.
At dito pumapasok ang Stoicism. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo ng Stoic thought ay ito. You cannot control other people's actions, only your response to them. Gaano man ka-toxic ang ginagawa nila, hindi mo kontrolado yon. Pero ang reaksyon mo, nasa iyo yon. At kapag napagtanto mo ito, nagiging parang armor ang isip mo. Hindi ka na basta-basta natatamaan.
Kasi sino ba ang mas malakas? Yung taong sumasagot sa bawat pasaring? O yung taong tahimik lang pero alam ang halaga niya? Sa Stoicism, ang tunay na lakas ay hindi reactive. Hindi ito sumisigaw para mapansin. Ito yung tipo ng lakas na ramdam kahit walang sinasabi. Parang bundok. Nandyan lang, matatag. Hindi nagbabago kahit may bagyo. Kaya kung dati, bawat seen zoned mo, parang tinutusok ang puso mo. Ngayon, parang wala na lang. Hindi dahil manhid ka na, kundi dahil alam mong hindi lahat ng katahimikan ay rejection. Minsan, protection. Proteksyon mula sa sarili mong expectations. Proteksyon mula sa mga taong hindi rin sigurado. Proteksyon mula sa mga relasyong built on ego, not love. At sa tuwing pipiliin mong hindi mag-react, pinapalakas mo ang sarili mong foundation. Kasi hindi mo na ipinapaubaya sa kanila kung paano ka mararamdaman. Ikaw na mismo ang nagde-decide. Worthy ba tong papansinin? Karapat dapat ba tong energy ko? At kapag dumarating ka sa point na yon, dun na sila nababaliw. Kasi dati, hawak nila yung emosyon mo. Isang message lang, affected ka. Isang tanong lang, bumabalik ka. Pero ngayon, tahimik ka, kalma ka. Parang hindi mo na sila iniintindi. At totoo nga, hindi mo na nga sila iniintindi. Hindi ka bitter, hindi ka nagdadamdam, hindi ka nagpaparinig. Tahimik lang, pero may isang malakas na mensaheng dala. Alam ko na ang halaga ko, at kung hindi mo yan kayang pantayan, okay lang. Hindi ko kailangang ipilit.
At guess what? Sa mundong puro pasiklab at pa-cute, ang isang taong tahimik pero buo ang sarili, yun ang pinakamagnetic. Kasi hindi siya nagpapa-cute para sa pansin. Hindi siya nagpo-post para ma-miss. Hindi siya naghahabol para mapansin. Siya mismo, buo kahit mag-isa. At ang irony? Diyan sila mas lalong naku-curious. Kasi wala nang mas nakakaintriga sa isang taong hindi mo na kayang kontrolin. Minsan iniisip mo, bakit ganun? Nung sobrang invested ako, parang wala silang pakialam. Pero nung nagsimula na akong tumahimik, bigla silang bumalik. Ang sagot, simple lang. Attention is a drug. At kapag nasanay silang laging ikaw ang nagbibigay, laging ikaw ang nandyan, laging ikaw ang umaalalay, yung energy mo naging comfort zone nila, naging supply, pero hindi nila na-appreciate habang andyan pa. Kasi nga, libre, hindi nila kailangan pagtrabahuhan. Kaya nung bigla mong pinutol, biglang nagkagulo ang sistema nila. Parang nawala ang hangin, parang nawala ang kuryente. Kasi ang presensya mo, na dati nilang binabalewala, biglang naging katahimikan na hindi nila maintindihan. At yung katahimikan na yan, mas malakas pa sa kahit anong salita. Kasi hindi na ito galit, hindi na ito drama. Ito na ang resulta ng total detachment. At huwag mong isipin na pagiging malamig yan. Kasi sa totoo lang, ang detachment ay hindi kawalan ng pakiramdam. Ito ang sobrang lalim ng self-respect at emotional clarity na hindi mo na kailangang ipaglaban ang lugar mo sa buhay ng ibang tao. Alam mo na kung saan ka dapat at hindi mo na kailangang makiusap para tanggapin ka. Kaya kahit bumalik sila, hindi mo na kailangan ng closure kasi ikaw mismo ang nagsara ng pinto, hindi sa galit, kundi sa pagmamahal sa sarili. Ganun kalakas ang detachment. Hindi ito basta pag-alis lang, ito ay pagyakap sa kapayapaan. Kapayapaang hindi na tumatalon sa bawat text, hindi na nagtataka kung anong mali ang nagawa, hindi na nag-iisip kung may kulang ba sa'yo. Hindi ka kulang, sobra ka lang magmahal sa maling tao. Kaya ngayon, natututo ka nang magpahalaga sa sarili mo kahit walang validation. At kung iniisip mong revenge ang tahimik na pag-alis mo, hindi. Ang totoo? Rising is the best revenge. Yung tipong habang ikaw, nagfo-focus sa sarili mo, nag-grow, nag-aalaga sa mental health mo, sila, naiwan sa gulo ng sariling isip nila.
Habang ikaw, naging mas kalmado, mas productive, mas panatag. Hindi mo na kailangan mag-explain. Kasi minsan, ang pag-alis ng tahimik ay mas malakas pa kaysa kahit anong paliwanag. Walang confrontation, walang away, walang drama. Just pure silence. And they'll hear that silence louder than your words. At habang tuloy-tuloy ang pag-angat mo, biglang makikita nila. Grabe, siya yung taong hinayaan kong mawala. Siya yung hindi ko pinahalagahan. At ngayon, siya na yung hindi ko maabot. Kaya kung sa ngayon, nasa stage ka pa lang ng detachment, huwag kang matakot. Mahirap sa una, kasi sanay tayong umaasa, sanay tayong umintindi. Pero tandaan mo, emotional freedom is the ultimate power. Hindi ito pagiging cold, ito ang kakayahang mabuhay ng buo. Kahit wala ang mga taong minsang naging mundo mo, kaya wag mo na silang habulin. Hindi mo na kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang ipaglaban yung taong hindi ka kayang ipaglaban. Tahimik ka na, kalma ka na. At sa katahimikan mong yan, diyan sila mababaliw. Alam mo kung ano ang pinaka nakakayanig sa mga taong sanay na sa gulo? Yung taong tahimik pero hindi takot. Yung taong hindi na nagre-react pero hindi rin natitinag. Yung taong hindi na sumasali sa drama kasi pinili na niya ang peace kaysa attention. Yung taong hindi nagalit kasi healed na. Ito ang totoong lakas. Hindi yung lakas na maingay. Hindi yung lakas na laging kailangang ipaglaban ang sarili. Kundi yung lakas na kayang i-let go kahit mahal. Kayang ngumiti kahit nasaktan. Kayang manahimik kasi alam niyang hindi lahat ng laban ay kailangang salihan. At ito rin ang dahilan kung bakit natutulala sila nung bigla kang tumigil. Kasi hindi nila akalain na kakayanin mong mabuhay na wala sila, na hindi mo na sila hinahanap, na hindi mo na sila kinukulit, na hindi mo na sila pinaglalaban. Nung tumigil ka, saka lang nila na-realize, grabe, ganun pala siya kahalaga, ganun pala siya kabuo. Kasi habang tahimik ka, tuloy-tuloy ang pag-angat mo. Nag-aaral ka ulit, nag-iipon, nagwo-workout, nagbabasa ng libro, gumagawa ng content, pinipili ang tahimik na buhay kaysa toxic na relasyon. At habang ginagawa mo lahat yon, unti-unti mong nare-realize na mas okay ka pala ngayon, mas gumaan ang pakiramdam, mas malinaw ang isip, mas kalmado ang puso. Hindi ka na nilalaro, hindi ka na nag-a-adjust sa taong hindi marunong mag-effort. And dun mo makikita, ang detachment pala, hindi kawalan. Ito pala ang pagbabalik sa sarili.
Kaya sa mga panahong parang nagdadalawang isip ka kung worth it ba ang paglalakad palayo, tandaan mo to, your peace will always be worth more than their attention. Kasi yung attention panandalian lang. Pero yung peace, kapag nahanap mo yan, hindi mo na ipagpapalit kahit kanino. At sa totoo lang, hindi mo na kailangan ng validation mula sa kanila kasi na-realize mo, you were enough all along. Ang hindi lang sapat ay yung effort nilang ituring kang tama. Kaya ngayon, lakas ng loob ang meron ka. Hindi galit, hindi pride, kundi dignidad. Yung dignidad ng isang taong marunong nang pumili ng sarili. Hindi para mang-iwan, kundi para hindi na ulit iwanan ng sarili niya. At kung sakaling bumalik sila, alam mo na ang sagot. Hindi dahil gusto mong magpatawad lang, kundi dahil alam mong hindi ka na ulit babalik sa parehong cycle. Kasi may mga taong hindi mo kailangang kausapin pa, kasi sinagot na ng katahimikan mo ang lahat. At habang ikaw unti-unting lumalayo sa gulo at papalapit sa katahimikan, sila unti-unting nilalamon ng ingay ng konsensya nila. Kasi na-realize nila, hindi ka pala replaceable, hindi ka pala weak, hindi ka pala dependent. Ikaw pala yung strength na hindi nila nakita noon. Kaya ito na ang panahon para piliin ang sarili mo. Para magpakatatag, hindi para makalimot, kundi para muling mabuo. At habang ginagawa mo yon, tandaan mo, detachment isn't about hate, it's about healing. It's not about pride, it's about peace. And it's not about revenge, it's about rebirth. Kaya the moment you stopped giving a damn was the moment you gave everything back to yourself. At doon nagsimulang mawala sila sa sarili nilang gulo. Kasi sa mundong puro reklamo, puro away, puro ingay, ikaw ang naging tahimik. At sa katahimikan mong yon, ikaw ang naging pinakamalakas. Kung nakaabot ka sa part na to, salamat. Hindi aksidente na pinanood mo to. Baka ito na talaga yung sign na kailangan mo. Kung relate ka sa kahit isang parte ng kwento natin, i-comment mo lang sa baba. Gusto kong malaman kung sino sa inyo ang nasa process ng letting go, healing at rebuilding. Sama-sama tayong lumakas. At kung gusto mo pa ng ganitong content, stoic-inspired, life-changing, emotionally real, don't forget to like this video and subscribe sa channel. Mas marami pa tayong pag-uusapan at tandaan mo, your peace is power, your silence is strength, and your healing? That's your greatest revenge. Kita-kits sa next video. Stay calm, stay solid, at piliin mo palagi ang sarili mo.